Ayan, ang ganda ng tubig, no? Malinaw. Ayan, so marami naliligo dito, no? Kahit maaga pa lang guys, ang dami na naliligo dun sa bandang baba. Siyempre, ayan, yung mga tropa. Okay. Yeah. <laughs> Ayun guys, kung kayo eh, galing kayo ng 13, ito yung galing ng 13. Ito naman po yung papuntang Indang, bayan ng Indang at saka sa Mendez, no? Tapos, may parkingan po sa gilid, yun po yung pinaka, yung dating sa mineral water, no? Tapos, ito po yung daan pababa. So, yan po yung ilog, no? So, ito, oh, napakatagal na nito guys, nung dati dito rin kami lagi naliligo, no? Dahil kung kayo ay galing dyan sa mga kalapit na lugar o kahit galing kayo ng Metro Manila, napakaganda ditong maligo. Malamig dito, no? Lalo na ngayong panahon ng summer. Maraming naghahanap ng mapapaliguan. So ang maganda dito guys, wala ditong bayad. Bawal lamang dito yung magkalat, no? So yan, marami siyang step. Yan, sadyang ginawa ito guys para mapakinabangan ng publiko, no? Sinimento nila to. Tapos yan, marami ng mga nagpipiknik dyan sa baba. Mga taga iba't ibang lugar. Ayan. So, dito, kitang-kita mo na yung falls. Ayan. So, malamig dito guys. Malamig tong lugar. Ayan, kahit ganitong summer na, hindi dito naubusan ng tubig. Kaya kita nyo naman marami ditong mga naliligo na galing pa sa iba't ibang lugar, no?
So kahit pumapasok na yung summer, February na ngayon, pero itong falls na to, hindi ito nawawalan ng tubig. Hindi siya naubusan. So yan, kitang-kita nyo naman sa bandang gilid guys. So yun guys, pwede kang dumaan dito sa, sige sir, sa gilid na to, yan, no? Pwede kang dumaan sa gilid na yan. Kung may mga kasama kayong bata, kailangan nyo lang alalayan, no? Pero okay naman yung daan. Yan, may daan siya dyan. Then, pwede kayong tumawid doon para humanap kayo ng pwesto ninyo. Pwede rin dito. So, kahit saan pwede kayong pumwesto, no? So, nakikita nyo guys, yung tubig na yan, so, tuloy-tuloy yan, no? Bukal yan. Walang ibang ilog dyan sa ibabaw. Maliban na lang dito sa kabilang ito. Sa ibabaw niya may ilog pa yan na pinanggagalingan, no? Sa ngayon, medyo maliit yung tubig kasi hindi naman nila to hinaharang. Hindi kagaya dun sa ibang mga ilog dito sa Indang na nilalagyan nila ng harang para makulong yung tubig, no? Kasi nga dahil libre lang to, wala silang bayad na hinihingi dito. Kaya hindi nila kailangan lagyan ng harang para palakihin yung tubig. Mula dito sa pwesto na to, rinig na rinig mo na yung ingay ng tubig, no? Mula dyan sa falls. Kaya maraming mga umaakyat. Tumatalon sila mula dyan, no? Pero delikado, no? Hindi siya ina-advise na tumalon dyan. Kasi masyadong delikado, baka bumagsak sa mga bato. Yan, ang ganda ng tubig, no? Malinaw. Ayan, so marami naliligo dito, no? Kahit maaga pa lang guys, ang dami na naliligo dun sa bandang baba. Mga taga ibang lugar. Ayan, mga taga Imus sila, no? Dumayo pa sila dito. Ayan. So mga taga Imus, kung gusto nyong magkaligo ng libre, no? Walang bayad. Wala kayong binayaran, Tutoy. Wala kayong binayaran, di ba? Ayan. So mga nagbabike lang kayo? Mga nagbabike sila, no? So dito guys, dito pwede naman yung mga bata. Kailangan lang bantayan ng mga magulang kasi sa banda doon malalim. Malalim to, Tutoy, no?
Dito po mababaw, doon malalim.
Doon, malalim na malalim yan. Yan. So kaya doon sa mga bandang baba, marami ding naliligo doon, no? Ayun, mula doon sa falls na yon, Marami rin ditong mga pwedeng paliguan ng mga bata sa bandang ibaba, no? Kahit may nakikita kayong mga dahon-dahon guys, malinis naman yan, no? Kasi natural yan eh. Galing yan sa mga punong kahoy na nakapaligid dito. Ayan. So pwede rin kayong maligo dyan sa mga tumutulo na yan kasi fresh water yan, no? Galing bukal. Galing talaga yan sa bukal. Ito mga tubo na to guys, na nakikita nyo, yan yung mga tubo na yan. Yan yung mga supply ng tubig papunta dyan sa mga karatig na bayan, kagaya sa Naic. Yan, Tanza. Ayan, yung mga tubo na yan. Yan yung mga supply ng tubig galing dito sa falls na to papunta dyan sa mga karatig na lugar. Ayan, marami pang nagdadatingan, no? Araw-araw dito guys, hindi naubusan ng mga naliligo. Ayan. So kahit maaga pa lang, alas 10 pa lang ng umaga, marami na yung nandito, no, para maligo. Dito, banda dito, dito yung paliguan ng mga bata. Ayan, nandito yung mga bata. So hindi naman delikado dito guys para sa baha dahil dito walang harang, no? Hindi kagaya dun sa ibang mga ganitong may mga ilog, may harang, no? So malaki yung volume ng tubig. Pag biglang nagiba yung harang, yun yung delikado. Dito naman wala, no? Kaya marami pa yung dumarating, no? So dito guys, hindi mo problema yung banlawan, no? Kasi dahil fresh water na siya, bukod sa fresh water na siya, marami pa dito yung kagaya nito, no? Yan. Ito ay galing mismo dun sa bukal. Hindi ito galing sa ilog, galing siya dun sa bukal. Na kung saan, dito ka magbabanlaw, no? Pwede ka rin magbanlaw dito. Kasi yan kasing tubig sa baba, galing na yan doon sa ilog at sa mga bukal, no? Sa taas. Pero ito, galing mismo to doon sa ilalim ng lupa. Kung saan, mas malinis na malinis to. Kahit kumuha ka dyan ng inumin na tubig, pwedeng pwede. Ayan. So kita mo naman yung bato na yan, na hinubog na ng panahon dahil sa bagsak ng tubig. So kaya yung mga naliligo dito, ginawa na siyang banlawan, no? Ayan, tuwan-tuwa yung mga bata, no? Lalo na ngayong summer. At hindi lang sa mga bata, pati na rin dun sa mga kahit may mga edad na o mga kabataan. Ayan. So ayun sila, mga taga ibang lugar, no? Ayan, shout out sa inyo mga sir. Ayan, kahit alas 10 pa lang ng umaga, nandito na sila, no? Kasi dito, malinis na yung tubig, wala pang bayad. So ayun guys, gaya po ng grupo na nasa likuran ko, no, sina sir. Dumayo pa sila galing sa ibang lugar. Ayan.
So, sa mga gusto pong maligo dito, ito po sila na yung magsasabi. Sir, may binayaran ba kayo dito? Wala, wala. Ayun, wala, wala, no? Ayan, pati yung mga batang nandito, di ba? Wala pong bayad dyan. So, yung mga barangay sa labas, ino-organize lang nila yung mga motor o ano man sasakyan na dumarating dito. At saka, ang pakiusap nila, iwasan lang po yung magkalat. Yan. Kasi para pakinabangan pa po na iba. Ayan. Mga taga saan po kayo, sir?
Fatima po,
Ah, Dasma, Dasma. Saan po kayo sa Dasma, sir?
Fatima 2.
Fatima to. Ah, area, oh. Taga ano kasi ako, Sabang. Dasmariñas po. Ayan. Ano po, sir? May birthday ba o anong okasyon? Ayan.
Bukas pa lang, birthday na ito bukas, oh.
Ayun. Sir, ano pong maipapayo nyo sa mga gustong pumunta rito?
Sa mga gustong pumunta dito, ang concern lang namin, alagaan po sana natin yung environment natin. Tsaka lahat ng resources ng ano, meron sa Cavite sana, pangalagaan natin.
Ayun. Ayun. Siyempre, yan, yung mga tropa. <laughs> Diba? Okay. So, kung may mga birthday po, pwede rin. Shout out, sir. Shout out, shout out.
Shout out. Shout out nga pala kay Kuya Boy. Tsaka kay Ate Arlene.
Ayun. Kay sir, sino pa? Shout out, shout out.
Boy,
Yung mga babatiin. Yung mga ex-girlfriend nyo, sir.
Shoutout po sana pag-iwanan ng ano posisyon ni Jomar. Pabalik na lang.
Shoutout nga pala sa ano, sa baby ko kay Ate Rose Tapalia.
Ayun. Yeah. Okay, sir. So, yun, masasaya ang tropa, no? Kasi magsasummer na ngayon. Kahit magtatagaraw na dito sa lugar na to, guys, napakalamig, no? Ramdam mo yung lamig kahit walang simoy ng hangin. Kasi maraming mga puno, maraming mga puno. Ayan. So maraming salamat sa inyo, sir.
Thank you, sir.
Salamat po sa inyong lahat.
Thank you, thank you.
Ayun, balik po muna tayo. So ayun, napakita ko ulit sa inyo yung sa labas, no? Ayan na sila. Ayan, pag nakaakyat na kayo dito, ayan, marami pang dumarating, no? Sir, pasok kayo, sir. Welcome, sir. Mga taga saan po kayo?
Mga taga 13 po.
Ah, 13, malapit lang.
Oo po.
Tuloy po kayo.
Ano kayo, may page si Manong.
<laughs>
Papost niyo po yan?
Opo, sa YouTube at saka sa page.
Thank you, thank you. Shoutout pala po sa lahat ng mga taga Montalban, Rizal.
Ayun, baka may channel kayo, sir. But
Shoutout po kay JR Merino.
ayun. Kayo, sir.
Shoutout yan. Sa mga taga Montalban, Rizal, maganda dito po tayo.
Ayun. So sa mga taga Montalban Rizal, no, yung binati ni sir. Punta kayo dito sa Indang Cavite para mapasyalan nyo, no. Ayan, dito guys, tuloy-tuloy ang dating ng mga tao, no. Araw-araw yan.
So ito yung papalabas, no? Morning, sir.
Good morning, sir.
Ayan, so yung iba tapos ng maligo, no? Siguro maaga pa sila dito, kaya kahit alas 10 pa lang ng umaga, tapos na sila. So yun guys, ito yung ano, no? Pag nandito ka na sa labas, ito yung papunta ng bayan ng Indang. Ito naman yung galing doon sa may gasolinahan, no? At saka doon sa may dali, yung kantong-kantong pinakita natin kanina. So yan yung arko ng Barangay Kaytapos, no? Hanapin nyo lang yung Barangay Kaytapos. Then dito sa gilid, ito makikita nyo naman dito yung pagpapahalaga sa ating mga ano, no, kalikasan. Ayan. So sa mga may motor o sasakyan, pinagbabawal yung pagparada dito sa gilid, no? Ayan, makikita nyo yung welcome ng Barangay Kaytapos, no? Dito na yan. Tapos dito yung mga barangay. Sir, good morning po. Yung mga barangay, no? Nagbabantay sila dito para mapangalagaan yung kalikasan natin. Ayan. So yan, kagaya ngayon, maraming mga grupo, no, na nagdatingan ng mga riders. Pupunta sila dito sa falls. Mga galing pa rin sila sa iba't ibang mga lugar. Ayan. So yun guys, maraming salamat. Marami pa tayong gagawing ibang video, no? Para may pakita ko sa inyo iba pang mga paliguan dito sa Indang. So kung nagustuhan nyo ang video na to, please don't forget to click the subscribe button. Siyempre, isama nyo na po yung bell button, no? Pag lumabas po yung all, click nyo rin po yung all, no? Para manotify ko po kayo kapag may bago po akong video. Maraming salamat po.